So karon day gabi ho na muna sa day kuka an sang iso on, kay ha man pagi pangutan ang ijoon ya, muka an na ba kuno sida inta kay di pa man pag kuno sida muka an matuni una na pag kuka an kay kertas na kertas jud ning way buhat jud guys no Genja <laughs> <laughs> di ai flex sa dena nga da to day nani ulto sa letita so bali genja ra day kung buntag kay maglaag raman ang tao and ja, the naman ko ding paniood to mo datong lang ko gi pa paniood to ja, may gani kay nag ihaw po manok kay naman pa sila mga manok na mo ka manok ni ne... ati lot, -lot ko na to mo tong gi ihaw kay ganja pwede nga dito na magkatumutaod sa ilang wifi kay nagpataod nung pa sila wifi kay ka si Ate Lutot dad rin na pud mag work from home kay aron nga di na pud complete siguro ba mo tong dari na naman pud siya mo tong nagpataod na naman pud sila wifi o mo tong nakapaniod tupol to ko dadto